Hello guys! Today is Monday. So, dito kami ngayon sa school ni Flynn kasi graduation picture. Malapit na mag-graduate si Flynn ng kinder. So, ayan siya. Hindi kami masyadong makakuha ng maganda kasi nandito lang kami sa bintana, tumitingin-tingin, sumisilip sa butas. Ayan. So, dalawa yung shot nila, isang naka-uniform and then isang naka-toga. So, yan. Dito na ako sa may pinto. Inaantay ko siyang lumabas kasi tapos na siya. Ayan na.
Guys.
Wait lang, wala pa. Oh.
Hi guys.
Hi guys! Galing kami sa school ni Flynn. Nag-ano siya, graduation picture. So, today is February 10. So guys, ito, bumili kami ng bagong induction. Ayan. Napunta kami ng Unitop kanina. Tapos i-unbox natin tong induction na binili namin.
Opo. Buksan namin to.
Wait lang. Kasi guys, pakita ko sa inyo yung luma.
Ito.
Ito yung luma namin. Kaya lang, medyo matagal na to guys. Pumutok na yung dito niya. Siguro may nabasa sa loob, pagsaksak ko, pumutok. Tapos ito, sira na rin, natatanggal yung ano niya. Siguro napasukan na siya ng mantika o tubig, kaya pumutok na siya. So, ito na yung bago natin. Ay, nalaglag. So, ang title niya, ang brand niya, Union.
Wow!
Meron din tong Hanabishi, kaya lang, ako na lang. Try naman natin tong ibang brand. Maganda daw to sabi ni, ni ate.
Alam.
Huwag yung paglaruan yan.
Fast forward natin to kay
Alam, baka malaglag. Ito siya guys. Parang dahan-dahan lang natin kasi baka mabasag.
Mami, may naalala ko.
Oh, ano yan, may free yan. Magluluto na kasi ako ngayon. Kaya ititest ko na to kung okay ba siya. Pero tinesting na to kanina. Yan. So, hindi na siya katulad nung una nating rice cooker na natatanggal yung salamin. Ay, unang induction na natatanggal yung salamin. Yan. So, ganyan siya guys. Oh. Flat siya. Tapos, hindi siya napapasukan. Natatanggal din. Hindi siya basta-basta natatanggal. Tapos, touchscreen na yung dito niya. Hindi na siya yung parang naka-umbok na ano. So, touchscreen na lang siya. Madali na lang siya pindutin. And then, eto yung meron uli siyang free ganto, yung lutuan. Kaya lang, yung ano lang to, yung low quality lang to, yung parang ganito yung ilalim niya. Hindi talaga yung katulad ng induction ready na ano. Parang manipis lang siya na kaldero.
Hi guys! So time check guys, 5 o'clock. Yan, nakauwi na yung mga bata galing school. Ayun na si Kuya. Tapos meron silang parang tent doon. So magme-merienda pa lang ako. Kape and egg sandwich.
Mami!
What? Egg sandwich.
Alis pa tayo?
Saan tayo pupunta?
Sabi ni Tati, punta tayo yan sa SM.
Hindi oh.
Or sa Robinson na lang.
Sa ano pa pag nag-grocery tayo? Hindi pa nga tayo aalis eh.
Robinson!
Hindi pa tayo alis. So yan, kain tayo. Magluluto na rin ako ng dinner namin.
Gusto ko Robinson.
Wait ba? Lin. Nak. Nak. Baka malusot ka sa kanal ha. Nak.
No.
Ay, di kita bibilan.
Okay.
Dito, sa may ano hala, dito sa lakaran.
Upuan lang.
Pang dog yan eh. It's for dogs. Sige, pwede naman. Saan? Hindi ka kakagatin nun. Baka malaglag ka dyan ha. Pang dog yan. Malaglag ka. Wag na dyan, mataas na dyan. Pang dog yan eh. Hindi mo kaya yan. Dahan, malaglag ka.
Uy, anong kuha mo? Gusto ko tansama.
Dito, sarap dito ang hangin.
Ako,
Malaglag ka ha? Hindi ka na, punta na tayong Unitop. Sige, butas. Ano ka dyan? Lusot ka. Lusot ka. Dog ka daw. Chuchu! Chuchu! <laughs> Muna, doon ka muna.
Kanya ako. Kanya ako.
Okay na? Video ba yan? Ba't di gumagalaw?
Okay.
Dito.
Ako na, ako na, ako na!
Bilisan mo! Dito ka!
Ayaw mo na sabihin, baka mawawala pa.
Hi, guys!
Ayun na, ano, maliit. Dundun sa ilalim.
Hi, guys! Yan, bumili kami sa Shakey's. Birthday ni Miggy.
Pili tayo yung plushies. Tikman mo plushies namin.
Wow.
Name ko to si
Saan mo yan nakuha?
Init na, no? Parang
Destroyer.
Sa arcade.
hindi na ano aircon.
This is Destroyer.
Yay!
Ah!
Ayan. Mamaya mo na yan buksan, kakain muna tayo. Lin, mamaya na. Ma'am, asikip na! Doon muna yan!
Okay. Surprises and lion. Ma.
Surprises? Alam mo naman laman yun. Lin, wait lang! Ayan, kakain na tayo.
Mommy, pepper.
Gutom na gutom na ako.
Ayan, nagutom na daw si Daddy mo.
Pizza!
O, dali, magbublow na si ano.
Patay tayo ni Mickey. Yay! Mami, si pizza sabi.
Birthday. Hindi ko alam.
Pizza sabi mo happy birthday. Mami, lakay ko.
Happy birthday. Alis ka dyan, dyan si Kuya.
Mami, lakay ko cream oh yung sa cream ko.
Magboblow siya ng cake.
Happy birthday, Miggy!
Lakay ko una yung cream oh kasi parang ma kanta.
Oo.
Hindi ko nagbukas, Chi.
Kanta. Tsaka ma sala.
Cute cake lang to. Kalang baka natabingi niya.
Happy birthday!
Yeah. Here.
Ew, ew, ew.
Chocolate cake.
<laughs>
Lakay mo, Mami, lakay ni Mickey cream o kasi sa
Eh, walang ano. Walang candle. Gago rin yun eh.
Opo.
Baka nalimutan.
Wala pang candle dyan.
Opo.
Baka nandyan.
Wala nga eh. Ito lang inano eh. Happy birthday lang eh. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Walang candle eh. Ito na lang. Oh, blow! <laughs> Woo!
Wow!
Mami, bakit may mini?
Ang handa ni Miguel.
Mami, ko na naman si pizza. Gusto niya kain pepperoni.
Ba naman itong pinagagawa niya?
First una ka.
Picture kayong dalawa. Happy birthday, Mix! 8th birthday ni Miguel. Ito yung handa namin.
Mami.